Mga katupa, mga kaibigan, panoorin niyo ang bidyong ito. Mismong miyembro ng Dating Daan o MCGI ang nagsiwalat ng katotohanan na si Mr. Badong, isang MCGI. Panoorin niyo, mga katupa, mga kaibigan, kung ano ang kanyang isiniwalat na katotohanan. Ayan, panoorin natin, mga katupa.
Mas matatanggap pa namin kung aaminin ni Brad Daniel na nagkamali si Brad Eli. Mas matatanggap po namin yon. Manindigan kayo, huwag kayong mga bakla. What? Huwag kayong mga bakla, magpakalalaki kayo. Yan ang sabi ng Biblia. Dahil walang baklang mapupunta sa langit.
O di ba, mga katupa, mga kaibigan, hindi na po paninira yan. Mga Dating Daan o MCGI, magising na kayo sa katotohanan. Mismong puno nyo na po ang nagsabi ng katotohanan. Welcome na welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo para sa tunay na kaligtasan.